Hello? O, pare.
Wow.
O, pare. Asan kayo? Andito kayo sa building? Paano kaya ako magpapaalam? Nandun si misis Nanonood. Ah, okay. Pare, tapon lang ako ng basura sa baba, ah.
Wow.
Ba't ikaw magtatapon yan? Si Doris lagi nagtatapon yan.
Oo, ako na. Ako na magtapon. Ah, kunin ko na rin yung ano, susi para hindi mo na buksan. Ako na lang magbukas. Ha? Okay?
Sige.
Okay.
Action.
Two hours later.
<laughs>
Oh no!
Paano ka? Anong oras na?
Eh, lumabas kami ni kumpare.
Saan kayo nagtapon ng basura?
Na. Eh, wala. Diyan lang, naginuman lang kami. Eh ngayon, napasarapan. Kaya yun. Eh, nagano nga pala si, ano, si kumare, nagluto ng favorite mo. Ito, pinatake outan ako. Ito.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
But, <laughs>
Yes. Basura to! Ano?